Doon, sa talyer. Celtics. Sa tingin mo, boss, ma-sweep ba, boss?
Hindi natin alam, di pa tapos.
Ha?
Di pa tapos.
Di pa tapos daw, guys. Ayos! Celtics din to si boss. Dating Warriors, naging Celtics na. Sa tingin mo, boss, ah, tatapusin na ba ng ano, Celtics?
Sana.
Sana.
Sana tapusin na yun para walang kapoy.
Ah, Daddy Tetam for three. Sardinas muna ako ngayon, boss. Dito, dito, dito. Oo. Diyan, boss. May sardinas po kayo, ya. Saba yung ano, pula.
Meron, twenty-five.
Isa po, ya. Oh, balik mo, baka mahulog. Huwag mong galawin muna. Isa lang po, ya. Yan na lang.
Direk, labas sa gabi.
Isa lang.
Dalawang Chester galon. Oh, nasa, may,
Okay.
nasa iyo yan? Balik ko yung dos, ha.
Ay, nakita siya. Okay lang po, te. Sige, guys. Sardin. Oh! Sardinas.
Celtics. Off. Tambak Celtics. Game four ngayon eh. First quarter pa lang.
Ano yung live yun, boss? Live? Live?
Video lang po. twenty-one thirty-four. First pa.
Ano yung laban mo?
Ha?
Ngayon laban?
Opo. Game four, three zero. Ala, oh, eight thirty. Tapos na sa first. Tanong guys, Celtics daw. Ganun talaga. Flex ko lang guys. Lamang Celtics. Ah, lamang Dallas. Lamang Dallas. Nards. Si Nards. Boss.
Bye.
Bye, ano ulam bye? Saman, paman ko sa trabaho si ano, bye Jomar Aspila.
Ano, Paul? Kain.
Kain, mag-iyain mo bye.
Kain. Kain. Kain tayo.
Shout out mo yung ano mo, pamilya mo bye.
Yan na yan.
Ah, oh, yan.
Wala, wala na akong pamilya ngayon.
Uh, pero sa tingin mo bay, ah, uh, masweep ba or do or die?
Ulira na ako. Sure ba yan?
Anong masasabi mo?
Ewan ko lang kung mananalo. Baka masiro yan.
Yon. Ha?
Masiro.
Masiro?
Hmm. Kawawa yung Dallas.
Nako. Pero lamang naman Dallas eh.
Oh, labas tao. Tingin ng tao. Yun pala. Ba't natin kain, boss?
O, sige, hanggang dito na lang. Medyo mahaba na yung video guys.
Oo.
Sige, bye.
Sige, sige.
Boss.
Salamat.
Pag nagwalis si Clarice,
Mas tigumil nga uniform.
Noy, tambak na.
Baliktarin mo nga yan.
<laughs> Nards. Okay lang, Nards. Tambak ng Celtics. Game four pa naman ngayon. Nako, tagilid.
Yan o, lamang mo.
<laughs> Ay, di. Sos, tambak.